Guys, punta tayo dito sa bagong open. All 55 daw eh. Naka-sale ako.
Short.
Dito lang yan sa harap ng dito. Lahat ng klase 55 pesos na lang.
Sa murang halaga, kaya ano pa hinihintay
Okay, mga crop tops.
Pasok mga suki, lahat ng klase 55 pesos na lang. At marami pang iba, perfume pang masa, maraming mapipili sa murang halaga, kaya ano pa hinihintay nyo, pasok na.
Wow.
Pasok mga suki, lahat ng klase 55 pesos na lang. At marami pang iba, perfume pang masa, maraming mapipili sa murang halaga, kaya ano pa hinihintay nyo, pasok na.
Lahat ng klase, 55 pesos. Oh, 55 na lang to guys. Ang mura. Oh my God. 55 lang. <laughs> Nalibat ko. Ayan. Lahat ng klase, 55 pesos na lang. <laughs> Guys, ang mura.
Ay, sorry, sorry.
Ay, sorry, okay lang. 55 pesos na lang. Ayan. Oh my God, ang mura naman. 55 lang to. Mga damit. Wala, grabe, 55 lang. Oh, ito, 55 din to. Ito. 55 din to. My God, naka-sale kasi sila eh. Until when kayo yung sale nila? Mga short. 55 lang. Oh, ito, 55 lang din. Oh, 55 lang. Ang dating RLT to guys na store. RLT ba? Oh, tama, RLT pala. Noon, RLT.
Gulayan naman ko.
Ayun oh, mga shorts, 55 lang. 110 is dalawa na. Ayan, shorts. Ang ganda. Di naman ako pala short, guys.
Oh. Ito. 55 lang. Polo shirts. 55 lang. Oh my God, ang mura. Grabe, kanindot man, uy. 55 na lang. Hala. Sakto to ni Richard. Ayan, oh. Ayan, 55 lang yan. 55 po ni? Lagi.
I can't believe it.
55 pesos. Ito oh, mga jacket. Cardigan, 55 na lang, guys. Hala, talagang maubos yung pera ko dito, ah. God. Ala, knitted, oh. <laughs> Cute. 55 lang yan. Ito yung cardigan na to, guys. Oh, 55 lang. God. Napakamura talaga. San ka pa? Oh, dress, oh, 55 na lang. Mga bago lahat, guys. My God, ang mura talaga. Ayan, 55 lang to. Maganda siya kasi ano, hindi to kasya sa akin, guys. Pagkamura-mura, guys. Ayan, Ang ganda, oh. Malamig yan sa katawan. Mga shorts, 55. Ah, 2 for 150. Balitag 75, no? Diyan banda. Ayun, shorts 100. Ito, 2 for 110. Ayan, oh. Ay, nalaglag. God, pagkaganda naman ito. Pangtulog, oh. 110. Terno. Ay, pangtulog, guys.
Pesos na lang. At marami pang iba, perfume pangmasa. Maraming mapipili sa murang halaga, kaya ano pa hinihintay nyo, pasok na. Pasok mga suki, lahat ng klase 55 Pesos na lang. At marami
Mga damit ng bata, guys.
Maraming mapipili sa murang halaga, kaya ano pa hinihintay nyo, pasok na. Pasok mga suki, lahat ng klase 55 Pesos na lang. At marami pang iba, perfume pangmasa. Maraming mapipili sa murang halaga, kaya ano pa hinihintay nyo, pasok na.
Wala po.
300 yung
Lahat ng klase Pesos na lang.
medyas.
At marami pang iba, perfume pangmasa. Maraming mapipili sa murang halaga.
Ayun, mga crop tops.
Pasok mga suki.
Sa mahilig mag crop top dyan. Cute. Ang dami. Dami kang pagpilian. Ha? Ah, BBJC. Hi, BBJC!